Pagod no, ngayon ka lang nakauwi. Saan ka nang galing? Ha? Eh kung nahulog ka doon sa bubong, akyat-akyat ka ng bubong, saan ka nagsusuot? Kabilang bakod. Marunong ka talagang lumayas-layas, no? Tignan mo nga yung paa mo. Ayan, oh. Yan. Madumi na, pati yung tiyan mo. Doon sa kabilang bakod, kab- kabilang kapitbahay. Huwag mo akong tignan ganyan, lilibit. Ha? Buntot mo? Eh, pag ganyan-ganyan ka pa. Pagod, no? Laging layas. Galing ako sa trabaho, pagdating ko wala ka. Nagagala-gala ka. Tapos ngayon ka lang umuwi, ngayon ka lang umuwi, ngayon ka lang umuwi, ngayon ka lang umuwi. Ha? Ha? Hmm? Hmm? Takot pala mapalo eh. Gabi na umuwi. Eh kung papaluin, papaluin. Galing si mama sa trabaho, wala ka, wala ka. Tina, ano ayaw? Anong ayaw? Anong ayaw? Anong ayaw, ha? Oh, yo. Kasi pagod, kasi pag, kasi pagod. Ayaw. Anong ayaw? Ha? Kasalanan mo ba? Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw ha, ayaw, ayaw. Papa mo yung lupit mo. Ayaw ko nga. Oo, sige. Sige, kuhit-kuhit tayo ang cellphone ha, malaglag lang yan. Ko ah. Saan kasi ikaw galing? Ha? Saan ka galing? Nakita kita doon na doon ka sa bubong mo sa kapitbahay. Ha? So, gano'n na lang, lambing.